6 to $10 daw po ang pwede natin kitain sa ating mga Reels video every 1,000 views na magiging natin, mga Lodi, no. Yan po yung viral na viral ngayon at hindi po natin alam kung saan nanggaling yung news na yan, mga Lodi, no. Sinasabi po nila bagong update daw po ni Facebook, which is malayo po siya sa katotohanan at wala po ako nakikita na ganyan pong announcement ni Facebook. So kung iisipin po natin siya, mga Lodi, no, is medyo malayo po talaga siya sa katotohanan. Kasi po, yung mga binabayad po ni Facebook sa ating mga content creator ay sa mga advertiser po nanggagaling. Eh, sino nga ba namang advertiser ang magbabayad po ng $6 para lamang po sa 1,000 views? Wala po nun, mga Lodi, no, kasi ang $6 is katumbas is more than 300 pesos. Masyado po siyang mahal para sa 1,000 views, mga Lodi, no. So medyo malayo po siya sa katotohanan. So hindi po yan totoo, fake news po yan, mga Lodi, no. So wala pong ina-announce si Facebook na ganyang kalaki yung magiging earnings natin sa 1,000 views. Katunayan nga, mga Lodi, no, yung ating mga 1,000 plays ngayon is ang earnings lang is $0.01. Ganun lamang po kaliit nung nag-update po si Facebook nung November 11. Okay? Pero kahit ganun kaliit, mga Lodi, ang ating na-earn, tuloy pa lamang po tayo kasi, mga Lodi, no, ang importante sa isang content creator is mag-upload lang na mag-upload ng content dahil hindi natin masasabi baka biglang may mag-viral sa ating video at ito na, mga Lodi, ang chance natin kumita dito ng malaki. Okay?